Presence of our Almighty Father, and of the Father, of the Son, of the Holy Spirit.
Yes, O God. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Panginoon, maraming salamat po sa mga sandaling ito. At sa sandaling ito po, Panginoon, ay uh, birthday po ng aming uh, anak na si Alaika Sofia sa kanyang ika-eleventh birthday.
Yes, O God.
Maraming maraming salamat po, Panginoon. Panginoon, sa kabila nito, Panginoon, ay uh, idinadalangin po namin ang kapatawaran po ng aming mga kasalanan, Panginoon, sa aming mga kahinaan, Panginoon.
Yes, O God. Forgive us, O God, for our transgression.
Patawad, Panginoon, sa aming mga kasalanan. At ngayon, Panginoon, muli kami humihiling sa iyo sa kaarawan ng aming anak naway uh, lalo po niyo siyang pagpalain at uh, maging uh, malakas ang kanyang pangatawan, good health po araw-araw, Panginoon.
Amen. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah.
Ganyan din po ang mga magulang na nagsusubaybay sa kanya ay pagpalain niyo, Panginoon, ang kanyang kapatid, na ang kanyang kuya, ang kanyang lola, lolo, mga tita, mga pinsan na sumusuporta, Panginoon, ay pagpalain po.
Yes, Lord. Hallelujah. Amen.
Lahat ng mga nandito ngayon na umattend sa birthday po ay pagpalain mo po, Panginoon.
Amen. Amen.
Lord, uh, bago po namin tanggapin ang uh, biyaya na iyong ipagkakaloob sa amin, Panginoon, ay uh, salamat, Panginoon. So, sabay-sabay po tayo manalangin sa pagkain na ito. Bless us, O Lord, for these thy gifts, for which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord.
Through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit.
Opo.
Amen. Si ate, si